Yun mga Lods, good morning. So, check tayo ng panahon, no? So, ngayon ay nasa eight A M, no? Morning. So, ngayon ay maganda ang panahon. Okay? Pero ngayon ay magluluto din ako ng uh, parang ibilad na chicharon. So, check mo muna ang panahon, no? Ayan, mainit. Okay? At saka check baka umaulan. So i-check natin sa apps. Meron akong apps na mag-check ng panahon, weather update. So ayan. Ngayon ay hindi pa ako nakapag uh, simula, nagba-vlog na. <laughs> Dito ako to ilagay. Sige, titingnan natin, no, ang aking vlog. Ayos. Ito na mga lods, maglaga naman tayo, no. So ayan. So dito ako naglaga para malapit sa aking bilaran, no? Kasi ang bilaran ay kailangan ng dalawang taong mag ano dyan eh, magbuhat para isampay sa sampayan. Pero ngayon ay ako lang mag-isa, sinampay ko na agad at doon ako maglagay, no, pamagitan ng aking strainer. Ayan. At syempre doon ako magsegregate sa initan. Kasi dapat dyan ay before yan ilagay, magsegregate ka sa uh, dito sa may ano, sa may dito hindi mainit, no? Siyempre, kasi more or less thirty minutes magsegregate. Kasi sa akin ay sinisegregate ko yan eh para ma matuyo agad isang araw na isang araw na maaraw ay para to, matuyo siya. So ayan. So maglaga muna ako, no? So kahit ako mag-isa lang, so kakayanin. So dapat ito maglaga ay dalawa tao kasi ang magbuhat dyan tsaka magsegregate eh o tatlong tao, no? Or dalawa ang mag-segregate, magbuhat sa bilaran. Ah, dito dalawa din, nga apat, no? Pero kakayanin lang to sa dalawang tao. Eh o mas maganda ay apat. At doon naman sa pag-repack ay pwede mas maganda marami mag-repack para mabilis. Kasi makukunat kasi yun eh pag makatagal na expose uh, sa open air, no? So English ah. <laughs> So ayan, makunat kasi yung chicharon pag matagal siya sa ano. Yun, ang aking parachute ay lilipad na. Nilagyan ko dyan kasi mainit, no? Pero lilipad rin sa uh, hangin kasi mahangin ngayon na araw.
Pero kaya-kaya ito, no? Baka o, ulan ito. Pero sa aking apps ay ma mainit naman, no? Maaraw. Sige ah, baka ma-scam tayo sa apps. So importante ngayon ay ngayong araw ay maaraw kahit hanggang three P M. Okay? So maglaga muna ako mga lods. Hindi ko lang papakita ha yung recipe kasi binibenta ko yung recipe ko. Kung gusto mo, ay, sige mag-P M ka sa akin, tuturuan kita. Eh? Pasensya na kasi malaking negosyo kasi ito, hindi ito pa i basta-basta pamimigay, no? Ay, ganun naman yun eh. So dapat hindi ko to sana pama, eh, pamigay eh o ibinta. Pero gusto ko makatulong sa inyo at gusto kong tulungan nyo ang inyong sarili. Dapat hindi yung uh, pamimigay lang basta-basta tapos hindi nyo makuha ay uh, sisihin nyo rin ako. Okay? So kasi pag magbayad ka ay may mentoring. So tuturuan kita hanggang yumaman ka. Okay? Yan lang ang mga lods ang ating prinsipyo. Sige, maglaga muna ako.
O yan mga lods, huh? Ang hirap pala mag-isa eh. Ang hirap talaga mag-isa. Ayan. So ang video ay hindi napakita yung nasa loob. Pero pakita ko sa inyo kung ang mga proseso. Ganyan, no? So ngayon ay luhit na. So kinuhaan ko ng apoy para hindi siya ma-overcook, no? So kailangan kasi yan pa alsahin muna yon ang pasta. At saka dahan-dahan na maluluto para sabay sila na maluto at umalsa. Eh? So halukayin siya ng dahan-dahan lang kasi pag ano yan eh ma maputol sila, no? Mahati. So dahan-dahan lang. Ayan. So ganun naman yan eh, no? So tiyaga lang kasi nilagay ko dito yan para ang paglagay ko sa aking bilaran ay ma, ano, hindi ko mahirapan kasi yung bilaran may dalawang tao dapat yan eh magbuhat kasi dapat yan ay dito yan sa may ano shaded o sa malandong para hindi mainit eh. So ayan, sa dito nga time na proseso ay ngayon ay hindi na tayo maglagay ng timer, no? Maglagay ng oras. Kasi pag maglagay tayo ng timer ay pressure tayo sa time at yung pasta ay hindi luto, no? So dapat yan ay luto ang pasta. Eh, so Yan o, hindi ko yan pinakita talaga yung recipe kasi nagbibenta ako. Kung gusto mo eh magnegosyo nito, ah, tuturuan kita. Eh, pero may bayad po. So, maliit na nga lang eh. Pero itong negosyo na to, malaki. Eh, ang ngayon ito ay napa-improve ko ay ang isang bag nito. Isang bag, four kilos. So, ito ang luto ko ngayon ay two kilos lang. So, abot ito one hundred forty packs times eight. So, magkano? one thousand one hundred twenty. No, one hundred forty times eight. Okay, two kilos lang yan. Pagdating naman, uh, pagdating naman sa isang bag o four kilos. Ang isang bag nito four kilos ay abot din ng one thousand two hundred forty. Uh, magkano lang puhunan ko dyan? So, palagay natin sa dalawang, sa isang bag. Okay? So, dalawang lutuan isang bag ay abot lang ng three hundred, mga three fifty. Uh, isang bag is six fifty pala. six fifty. six fifty pala sa isang bag. Eh? Oh, what palagay natin seven hundred ah. Eh? Para mas ano. Kasi may mga example, kung bibili ka pa ng kahoy. So dito sa akin eh, hindi na ako nagbili, no? Eh? Yung panggatong. So ayan. So palagay natin seven hundred. Eh? Okay, so two thousand, uh, two thousand two hundred forty minus seven hundred, di ba? one five forty. O, di ba? So one five forty yung tubo mo dyan. Eh, so kuan na yun, one hundred forty times two packs, two hundred eighty packs ang isang bag or per kilos na pasta. So mabilis naman yan maubos. Eh, mabilis lang yan maubos. Lalo na sa school canteen, kung mapasok mo to sa school canteen. Eh, marami yung school canteen, di ba? Mm. Hindi yan sa isang lugar. Hindi malapad ang lugar na pagdistributan mo sa inyong mga suki. So, ayan. Ah, di ba?
Malaking anong negosyo to. So kailangan ito ng focus eh at uh, a team, uh, teamwork, at saka bilaran kung wala ka namang dehydrator, kasi dehydrator, kung mag electric dehydrator ka, mag-costing ka naman sa electric nito. So ngayon ay ano lang muna tayo sa araw. Okay, so kung sa araw ay maganda kasi hindi ka na nagbabayad, pero hindi natin mano yung panahon kung tag-ulan, ah, wala. Okay? So ayan, ayan, ah, hmm, tingnan nyo, tingnan nyo yan. Ah, na, napakahirap kasi doon na sinampay ko na agad kasi hindi talaga ko kaya. So kailangan ko talaga itong tauhan eh. Kailangan ko nang invest pa muna kasi pag ah, ganito ay magpuhunan ka muna kasi siyempre yung tao ay swelduhan mo. So ngayon ay ano pa, no? O maliit pa kasi nagsimula naman ako ulit o nag-relaunch kasi four pesos lang ito noon eh. Ang isang pack sa wholesale ngayon times eight na, ah, times two na, eight pesos. Ah, wala nang five piso ngayon. Oh, peace out ng five piso, ten piso na. Kaya malaki-laki na rin ang tubuan. So maganda to. Eh, kung may ka-team lang ako dito, kung may kasama lang ako. So uh, hanap buhay to eh. Kaya nagpabayad ako. Talaga, malaking ano to eh. Yung isang ano ko eh, minti, yung nagpaturo sa akin, no? Nasa fifty bags a week na siya. fifty bags sa isang uh, linggo. Kung maaraw. Oh, siguro may ano siya, may pinakita siya sa akin ng dehydrator siya eh. Improvise. Um, sa tawag sa amin ay pugon sa Cebuano. O dehydrator. No? Fish dehydrator, okay to eh. So, dehydrator lang ang ano nito sa tag-ulan. Oh, palagyan na lang natin mga twenty bags. Huh? twenty, uh, fifty bags, palagyan natin fifteen bags, ah, fifty bags. So fifty times one point, uh, one thousand five hundred. Oh, di ba?
So, seventy thousand tubo mo. Nako, sa isang week. Nako, yan sabi ko eh, mayayaman ka. Ito ay ano lang eh, project, pra, projection. Oh, pero okay na yan eh. Diba? O, P M na kung gusto mo. Kung gusto mong magbago yung ano, kung na boring ka na sa trabaho, kung ano, po, ano ka na, stress ka na sa trabaho, stress kasama, feeling amo, <laughs> feeling amo, <laughs> feeling boss, <laughs> ayan, feeling tagapagmana, ayan, gusto kang mag, uh, negosyo na lang. So ito ay maganda sa iyo. Kung hindi ka uh, mahiya. Kung mahiyain ka, eh, hindi ka pwede dito eh, kasi mag-alok ka talaga dito eh. Mag-alok ng paninda. Eh, kung mahiyain ka, ayan, tago ka na lang sa kwarto dyan. Okay? So, kailangan talaga to na uh, dapat hindi ka mahiyain dito eh. Mag-aalok sa mga tindahan, sa mga school canteen. Kung na-enjoy mo yan na activity, ganyan. Pero kung hindi mo ma-enjoy, ay. Pero kung gusto mo naman, eh, matutunan naman yan eh. Gusto mo. Kasi lahat ng bagay o gawain, kung gusto mo, kung gusto mo matutunan, eh, makukuha mo lang. Kung gusto mo. Kung kaya mo na, ano, ano yung sarili mo.
Ayan. Tapos rin, natapos rin.
Kasi dito eh,
Edit na lang. Kasi
unang ano mo dito eh, talagang una eh, kung hindi ka, uh, hindi ka tanggapin, no?
done. Okay. So, ito ay relancing, no? Relaunch.
Eh?
Negosyo na ko to noon ay nag-stop ako kasi before ay five pesos lang S R P. So, ngayon ten pesos na. Adjust na din ang number of pieces sa isang pack. So, ito ay relancing. So, maganda ang relaunch. Ang tawag, tawag nito yung i-revise lahat, pricing, uh, procedure, no? Okay? Saka distribution system. Ang collection mo, consign ba o C O D, distribution. Okay, so ito ay tawag na relaunch. So mag-relaunch tayo. So makita nyo na medyo alanganin kayo sa presyo. So dahil nagmahala na lahat ingredients, so i-increase din natin yung pricing o yung S R P wholesale. Okay? So ayan lang mga lods. Kung gusto kang matuto nito, mag-drop message ka o mag-P M ka sa akin, Ronald Solania, para uh, turuan kita. Siyempre may bayad to lods ha, hindi ito free. Okay? So ayan.